My, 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 my. Ito na naman sa mini vlog ko this day, oh. Soccer? Ano, matapang ka pa. Ito si Mimi, oh. Ayan. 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 Ayan, oh, sumudya ko yan. Kinalmot ka, no. Oh, kaya tumigil ka na. Ah, ikaw kasi, tawag, tawag, tawag pa ng tawag dyan mamaya. Nung kinalmot ka, wala na. <laughs> Ayan, oh, si Mojako. Ah, sige. Tahulan mo pa. Ge, pinagtitripan mo, ha. Lalo yung maliit. Mm. Ito, malaki. Tingnan mo. Noon. Sige nga. Sige ulit. Pag nainis yan, tingnan natin. Sige. Sige nga. Nananahimik yan. Ang pusa, tingnan mo. Ay! Naku mo, Jaco ka. Naku, tapos ka talaga. Sige nga. Ha? Sige. Lapit ko yung pusa sa'yo eh. <laughs> Inis ka, no? Nang iinis ka, no? Yan si Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell. Majaho. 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 Meow. <laughs> Hindi ako pinapansin eh. Ah, sige nga, Ducker. Sige, hamunin mo yung pusa. Tingnan natin. Hmm. Ay, naku to. Aga-aga nang gaganyan ka. Kagabi pinagtripan mo yung ano maliit. Kawawa naman. To talaga. Yan, si Zaki. Ang galing niyang tumahol. Pag kinalmot ka, sige nga. Kaya mo pa ba? Yan, nit-nit na yung kinakaya mo dyan eh. Ayan si Tinkerbell, Tinkerbell, Tinkerbell. Si Tako na to, alam mong tapang-tapang, tahol pa ng tahol. Eh, dala mo mag-ina, kakain, kakain lang eh. Natahulan pa ni Tako. Oh, nagutom ata to. Gutom ako, mama. Gutom ako. Gutom ako, mama.
Ayan. Pagod ka. Kain-kain ka kasi. Ngayon. Oh, ano? Si Tinkerbell, oh. Oh, tingnan naman naman si Tucker, oh. Yan na naman. Oh. Ah, ano? Ayan. Pagod ka na. Si Mimi. Oh, ano? Oh. Alright, maliit yan, hindi malaban. Lalaban yan. Kahit ay yung nanay niya, mamamaya, kalmutin kayo. Kayong dalawa, ah. Lalo ka na, Tucker. Hindi ka na ano, makatigil-tigil. Grabe kang. Grabe, kulit mo. Eh, tago na si Mimi. Ina, Mimi? Mimi, tago-tago. Yan yung mama niya. Oh. Gutom? Gutom kayong dalawa? Diyos ko naman. Grabe naman mga to. Ah, gusto niya ang kainin yung pagkain ng pusa. Ito talaga. Ikaw ah. Ano ang pinaggagawa mo, Tucker, ah? Ay, nako. Pag yan lumaki yumayan, Diyos ka, ewan ko sa'yo. Hahabulin ka talaga ng pusa. Hmm. Yan, kinakawawa si Mimi. Ala, ala, sige. Ala, si Mimi, oh, ayan, nasasaktan na siya. Ala, pagmanarin yan. Sige ka. Kakalmutin ka talaga. Ala, sige, naiinis na yan. Ala, ala, pati si Tinkerbell, ano. Ay, ah, oh, ito. Yan, sige. Oh, nainis na yan, nainis na yung si Mimi. Hindi mo talaga tigilan. Ayan, si Tucker. Ay, ah, paluin ko yung puwet mo. Ala talaga si Tucker, oh. Kawawa naman si Mimi. Grabe siya.